Panibagong dive na naman tayo, panibagong adventure mga kapaders, at naroon kaagad nakasuot. Solid na kulay pula. Buhay na mano, pambinta kaagad. Mm-hmm. Tatamaan pa yung butiting malaki mga kapaders. Butit hindi na double. Hindi na nga pala ako nakapag-intro sa tabi bago umalis. Gabi na kaya mga kapaders. Ito na lang ating napana sa buhay na mano sa unang dive. Solid kaagad na kulay pula. Bali dalawa lang kami magkasama. Yung tiyo ng aking asawa. Naroon kulambutan. Malaki mga kapaders, papasiguruhin ko ito. Sigurado na ito, pambawi sa gastos. May kikitain pa. Swerte man kahit sulong dive lang tayo ngayon. Papasiguruhin ko mga kapaders. Gigitikin natin kung tatamaan sa gitikan. Mm-hmm. Tinamaan mga kapaders. Kwartang linaw na ito. Estimate ko dito mga dalawang kilohan laang. Hindi kasi nung kalakihan, hindi rin kaliitan mga kapaders. Salamat Lord. Hanapan pa natin at baka mayroong kasamahan. Naroon uli, solid na naman. Mas malaki ito mga kapaders, pasiguruhin ko. Mm-hmm. Hindi ka dyan mga kapunit. Maganda ang tama. Nasaan kaya ang kasamahan? Oy, mayroong isda mga kapaders. Meron pa, taligbago. Ikakasa ko muna itong pana. Papanain ko na rin yung kasamahan. At baka makatakas pa. Maliwanag pa kaya ang buwan mga kapaders. Malapit na magbilog ang buwan. Kaya ang isda, sige lang laang kahit gabi. Nasaan na kayo yung taligbagong iyon? Yung nakita ko kanina. Nakatakas yata. Oy, na ito. Naglipat ng bahura mga kapaders. Mm-hmm. Bali dalawa. Pandaradagdag pambinta. Salamat na naman Lord. Yung aking camera nga pala, tinisting kong ilagay sa aking flashlight mga kapaders. Wala sa ulo ko. Mas maganda pala ang kuha ng camera pag nasa flashlight nakalagay mga kapaders. Hanap ulit tayo. Diyan sa parteng unahan na naman. Uy, naroon. Bigan or matampusa. Kailangan medyo malikot lang mga kapaders. Tumago pa sa ilalim ng corals. Labas! Aabangan ko dito. Ay, na ito na.
Tama, sala, hindi tinamaan. Ulitin ko, ay dinuplasan. Pasiguruhin ko. Mm-hmm, gitik. Naudog mga kapaders. Sa unang pana, dinuplasan. Sa pangalawa, wala nang kawala. Hindi na makakatakas. Gitik na yan. Hanap ulit tayo. Naroon, malaking sura sa butas. Yung double rubber ko mga kapaders. Na ito na. Mm-hmm. Sa mata ko pinatamaan. Para talaban ng pana mga kapaders. At baka sa katawan, baka duplasan. Woohoo! Kontento na. Salamat na marami, Lord. Malaking biyaya ito. Malaking surahan na naman. Nakachamba tayo. Kahit solong dive, nakaswerte man. Sana may kasamahan pa ito. At para malagdagan pa ito. Parang masarap itong palang-palangin bukas. Pang-ulam yun, malaking surahan. Testingin namin ang kasamahan ko. Hanapan natin at baka mayroon pa. Para tag-isa kami. Na ito, may isda mga kapas nakasuot sa ilalim ng butas. Humirit na yata ng langoy. Wala na mga kapaders. Sayang malaking isda na yun, di ko napansin kaagad. Uy, na ito, biga na laang. Matampusa, lumilingas ang mata mga kapaders. Mm-hmm. Dagdag pambinta. Lumaot pa rin kami kahit dalawang tao laang kami. Kahit maliwanag ang buwan. Sabi ko sa kasamahan ko, tiyaga-tiyaga lang tayong dalawa. Sana swertein kami ngayong gabi para makadilin siya ng maayos-ayos man. Diyan sa unahan, hanap. Uy, na ito mga kapaders, malaking isda ito. Malaking grouper. Sigurado na ito. Terang na isda kung tawag sa amin. Pasisiguruhin ko. Mm-hmm. Huhu, hayahay. Salamat Lord, malaking lapu-lapo. Mamahalin ito na lapu-lapo. one five ang kilo kung buhay. Buti lang at naisipan kong idouble ang rubber. Kapag ganito talaga ang malaking isda, dapat talaga pasiguro ang patama mga kapaders. Ayan, nagdudugo na. Sigurado na ito, wala itong katakas-takas. Kasama nga pala ito sa presyo ng malaking surahan. one fifty ang kilo mga kapaders. Pinaswerte man kami kahit sulong dive lang ako. Ano raw kaya kung may makasamahan pa ito? Sana mayroon at para managdagan pa. Hanapan natin uli. Uy, na ito. Malaking bukaw mga kapaders, lumilingas ang mata. Mm-hmm. Ito ang masarap paksiw or sinigang mga kapaders. Tiko ang paan ako, gawa ng malaking surahan kanina. Hindi ko natuwid. Ganitong isda ang paborito ko. Masarap sipsipin ang mata nito mga kapaders, lalo't malaki. Ayan o. Sigurado ka sa akin. Sisipsipin ko ang mata mo pag ikay naluto ko. Hanap ulit tayo. Diyan sa unahan na naman. Naroon may nakasuot mga kapaders. Lapu-lapo. Kauser or liglig na naman.
Mm-hmm, dagdag pang ulam, sigurado ka na. Isang latang sardinas, katumbas lang na ito mga kapaders. Kahit sabawan, kahit anong luto, pwede ito. Masarap kayang kumain lalo pag sariwa ang isda. Tanggal ang pagod pati lamig. Na ito, pang kalamares, nukos or pusit mga kapaders. Grabe ang pagkaub-ub sa bahura. Malayas na ito. Papanain ko na rin. Mm-hmm, tirinta ka dyan. Ito, dagdag pang ulam mga kapaders. Sakto pati, kahapon, meron sa bahay naglakong talbos pula. Pwede yun dito ilahok, sabawan. Ayos na ito, sana madagdagan pa. Pag ito nakita ng kasamahan ko, delikado nga alborin ito, walang problema. Pagtungkol sa pagkain, para sa lahat yan. Akin na yung isdang bukaw. Hanap ulit tayong isda. Diyan sa unahan na naman. Nahan kayong isda dito. Pakita kayo. Na ito mga kapaders, may nakatagong isda. Anong isdain kaya? Wala. Uy, na ito, bigan mga kapaders. Matampusa na naman. Tumagol sa corals. Nasaan? Uy, na ito na. Malaking bigan na naman ito. Mm-hmm. Pambinta na naman. Muntik pang salaan mga kapaders. Makakapunit pa. Buti pa ang isdang bigan, madaling hanapin, lumalangoy laang. Kapag ano talaga ang bahura, pag mga buhay-buhay na bato, tirahan talaga ito ng mga bigan. Hanap ulit tayo. Uy, na ito. Tatlong danggit mga kapaders. May isang maliit, ito na laang. Mm-hmm, hindi pa nadubol. Hindi pa tinilaban ng pana yung isa mga kapaders, hindi nilampasan. Sayang pa yung isa, ating hanapin yun. Na ito pa yung isa, buti hindi nakalayo. Mm-hmm, bali dalawa mga kapaders. Nahuli ko parehas, yung isa medyo maliit. Siguro kung anak iyon, ito yata ang mag-asawa. Paras ko nahuli. Pangbinta na muna ito mga kapaders. Iilang piraso pa lang huli kong isda, pero sulit man, malaki naman ang isdang huli ko. Buti at mamandanggit ngayon kahit bubuwanin. At kung ito'y mailap, baka isang nakatakas pa. Na ito nga pala mga kapaders, pasensya na. May malaking surahan ulit tayo napana. Hindi ko naman nabidyohan bago panain. Hindi ko ulit mashoot yung aking camera dahil nakakabit sa flashlight mga kapaders. Baka mabasag ang ating flashlight. At baka maumpog sa bato, mabasag ang salamin ng flashlight natin, pati camera madamay. Binidyohan ko na lang, anong pinana ko na. Ating nahuli man mga kapaders, ayan. Nagpipilit makatakas. Diyan ko pinatama sa parteng palikpikan dahil malikot kaya mga kapaders, hindi ko matama yung parteng mata. Ganito kalaking surahan, estimate ko dito mga uno y media ang timbang niya. Hanap ulit tayo. Naroon, manitis. Sarmuliti mga kapaders. Dagdag pang binta. Mm-hmm, lagata ka dyan. Gitik mga kapaders. Ayos na ito. Maahon na rin ako at malakas ng agos. Nataib na mga kapaders. Mauwi na rin kami. Ayos na ito. Makakadil sa man kahit kaunti. Abang-abang lang bukas. Magandang umaga sa inyong lahat mga kapaders. Na ito na aming huli ng aking kasamahan. Iilang piraso man pero sulit naman kalaki ang isda ating huli mga kapaders. Dambuhalang surahan.
Halos pantay ng sungay sa bibig. Saka malaking grouper. Terang kung tawag sa amin. Saka isang surahan na mga dumalaga. Baka yan mga isa't kalahati ang timbang. At saka meron tayong huling malaking bukaw mga kapaders. Saka liglig, solid, alatan. Yung ibang isda na ibibinta namin mga kapaders, baka ba lamang sa gastos. Saka yung pinakang malaking surahan, papalang-palangin namin, pang-ulam. Masarap yung sabawan mga kapaders, saka dalawang nukos man. Tapos isang kulambutan, ano sa timba, nakababad sa tubig. Ayos na ito. Salamat Lord na marami na naman sa biyaya ngayon.
Ano?
Ititimbang na rin yan mga kapaders para maging kwarta na. Na ito na mga kapaders, yung malaking surahan. Pinapalang-palang na namin mga kapaders.
Hmm, na-over naman.
Tatanggalin muna ang bitoka at para hindi magwasak ang kanyang kinain.
Matagas kaya.
Sigurado na ito.
Putulon mo na nga yung payo.
Estimate ko yan, mga apat na kiluhan yan mga kapaders. Gayang kalaking surahan. Papalang-palangin na yan mga kapaders. At para tamang hating magkapatid, ang partihan.
Patindugan mo. Patindugin mo. Patindog.
Awan lang ang ulo na yan kung kanino mapatak ang ulo.
Dahil dito. Ikaw, ikaw mo yung dulo.
Sigurado na sa water boy.
Pupukpukin ko. Yung dulo ng itak.
Albor na yan mga kapaders, pati laman loob. Laman loob na yan, masarap yan sa gulay na gabi. Pambangot mga kapaders.
Yung tarong yung dulo.
Akin lang sa may parting buntutan, sulit na yan.
Yung tarong mo na dulo ha.
Masarap yan inihaw mga kapaders, yung pagkapalang na yan. Saka bibilad na muna, tayang-tang lang sa init ng araw.
Hipitan mo lang. Mahihigit mo lang.
Tapos iihawin, ay sarap na yan mga kapaders.
Iyan.
Ayan na yung kanyang laman loob mga kapaders.
Hindi, ang putol dito.
Nay, ano nang taba iyan? Sus, bulak!
Ano ba dyan sa ulo?
May kinain na kula po.
Wala ka na magnasaan.
Wala problema. Yan. Bayo pa oh.
Awan mo si bianan mo.
Adto. Hindi. Anan.
Tawa kay bianan mo.
Yung saro, iwa mo.
Tawa kay bianan mo, buntot.
Yung dulo, halang yung ikaw mo. Yan.
Tagas na ang hayop.
Ayan, matagas ba kaya?
Wait, makapal na yan. Yan.
Tumagas na siya. Nay, putang ka lang kamot yun ni Rico.
Ano Rico? Lagayan.
Ate ba ito, Pong? Ikaw lang ate. Pataw dito sa aking isda.
Ha?
Humarap ka dito.
Oo. Asa ulo nito?
Ito ulo po.
Ah, hinati niyo na? Hati na to?
Hmm.
Parang matanda.
Na ito na mga kapaders. Yung ating surahan na nahuli. Luto na mga kapaders, ayan. Kubot ang taba. Oh. Kakanya rin ako mga kapaders. Ito, ito, ito ang ating ulam ngayon. Sus, ang mantika yan. Naglutang. Na, sigurado ito, isang palanglaang, sulit na, busog na mga kapaders. Na ito na mga kapaders. Yung aming kinita sa saglit lang na dive mga kapaders. seven hundred four. Tapos ang gastos, one hundred ninety-eight. Yan ang natira, five hundred six. Pinagtatlo mga kapaders. Dalawang taon na kami kasama. Pangatlo ang bangka, itong partihan bawat isa, one hundred sixty-eight. Ayos na ito. Mga kami ng isang kilong bigas mga kapaders. May pang tinapay pa. Salamat Lord sa biyaya na pagkaloob sa amin kagabi. Kahit para paano, nakahuli pa rin kaming isda.